Psalm one hundred four, nineteen to twenty, You created the moon to tell us the seasons. The sun knows when to set, and you made the darkness so the animals in the forest could come out at night. It's a poetic way of, uh, talking about rules of biology. Pero pati yung mga dilim ng gabi, haba ng dilim ng gabi, haba ng liwanag ng araw, may kinalaman sa all living things, even sa animals and plants. Kaya yung mga plants na inaartehan ng mga tao ang design, nilalagyan ng mga ilaw sa ilalim, nililito natin yung halaman. Kasi sanay yung halaman na ang light nandun sa ibabaw, sa taas niya para nakalatag doon yung mga dahon niya for photosynthesis. Tapos iilawan mo sa ilalim, hindi na-stress yung halaman dahil bakit may liwanag sa ilalim? Anong gagawin niya? Kaya yung mga ganyan mga design ng tao, hindi nare-respect yung wisdom ng Diyos sa pag-create ng plants. Kaya dapat mas nagbe-blend yung mga ginagawa natin sa natural law, sa law of God, na may wisdom, run by and in wisdom.